Hello everyone, and welcome to the Flashlight series. Let's move from X to Clarity. In this episode, tatalakayin natin ang isa sa mga flashlights ng buhay. Ang unknown ay parte ng buhay. Mabasa man natin ang lahat ng libro sa mundo, madami pa ring tanong ang walang kasagutan. Ang isa sa pinakamalaking unknown ay ang future. Nag-aalala tayo sa kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay. May makukuha ba tayong trabaho? Paano na kung umulan bukas? Maliit o malaking bagay maaaring mag-cause ng anxiety, fear, or takot. Okay, mamili tayo. Matatakot o magiging anxious o mae-excite? Ang mapili natin ang magda-drive ng ating general disposition kapag nahaharap tayo sa mga aspeto ng buhay na hindi natin alam. Ang takot sa unknown ay base sa assumption na dapat may sagot tayo sa lahat ng bagay. O dapat mangyari ang gusto natin at ito ang magpapa-feel secured sa atin. Ang problema, life does not work that way. Pwede nating ihalintulad ang buhay sa movies. Maaaring i-consider na boring ang isang movie na so predictable with zero plot twist. The more twists and turns, the unexpected, parang mas exciting. Pero bakit kung hindi nangyari ang isang bagay na gusto natin, minsan parang end of the world na? Bakit di natin tingnan itong isang plot twist? Wow! Di inaasahan. Ano kaya ang susunod? Ang kagandahan ng buhay compared sa movies, may say tayo sa next scene. The hard truth is that there are many things we do not know and may never ever know. Kung for some reason nag struggle ka sa mga narinig mo, try this tonight. Lumabas ka ng bahay at tumingala. Ang lawak at parang walang hangganan. Come to think of it, isang maliit na tuldok lang ang Earth compared sa universe. At ikaw, isa ka lang sa more than 8 billion na tao sa mundo. At sa katawan mo, merong trillions of organisms ang nabubuhay. Mind-blowing ang creation. Hindi natin maarok. Ang irony, ang tingin natin, tayo ang sentro ng creation. As if the world revolves around you. Ika nga.
Anyway, ano kaya ang effect kung rooted o nakaugat sa pagkatao natin na ang unknown ay parte ng buhay ko? Guguho ang arrogance. Magpepreno ang pagiging judgmental. Hindi tayo kaagad-agad magja-jump to conclusions. At madaragdagan ang humility natin. Say goodbye to Ate Chona reputation. Ang sabi sa Google, Ate Chona is someone with attitude, negative demeanor, and difficult to be with. And say hello to Ate Clara or Miss Clarity. Someone who is fun to be with, hindi judgmental, may humility, hindi takot sa future, bagkus excited at curious sa mga susunod na kabanata. At ang isa sa mga sekreto niya, she knows that life is mysterious, mahiwaga, at ang unknown ay parte ng buhay niya. Kung ikaw ay napa, oo nga ano, ang ibig sabihin, gumagana ang flashlight. In this channel, marami pang ibang flashlight episodes na I suggest panoorin mo rin. Ang hope sa mga flashlight na ito ay magpalinaw sa ating pinagdaraanan na kakailangan natin para makarespond ng effective at balanse. Meron din tayong i-zoom in natin series kung saan we will zoom in on some of the primary concerns ng buhay like relationships, money, career, passion, economy, politics, at iba-iba pa. We appreciate comments, so feel free to leave some. So, ready ka na bang i-turn on ang flashlights mo? At i-zoom in ang mga interesting topics ng buhay. Let's move from X to clarity.